Walang kritis.
Sir, i-ganyan ko.
Pwede tikman?
Ah, sige po. Dito na lang po. Dito nyo na lang po.
Pwede tikman? Pwede? Pwede tumikim? Ah, salamat, ang bait nyo.
Patikim ah.
Sira.
Pwede daw tikman.
Bango.
Hmm.
Sige, walang lasa. Asin eh.
Ha?
Asin. Walang lasa.
<laughs> Maasim?
Asim, asim daw.
Maasin.
Maasim.
Ha?
Grabe. Wala lasa po. Ituloy kainin. Tikman ko sila para wala silang masabi.
Baka po tikim lahat ay.
Ay, yun lang. Sir, ikilo na natin yan, ha. Nasa 2 kilo na yan tikim nyo.
Ano ba lang? Maasim ba?
200 na yan.
Matamis? Ha?
Maasin na rin eh.
Pag masig, tikim pa ulit.
Hindi ko lasahan to ah.
Ha?
Hindi ko lasahan.
Hindi mo nalasahan.
Parang lasa.
Hindi mo nalasahan, bakit kumuha ka pa?
Hindi.
Hindi rin malasahan.
Ito mga ganyan na matamis. Isa pa ah. Hindi kaya sira to, hindi.
Sir, ano ikilo po natin? Nagbigay po ako ng free taste kanina, isa lang.
Ay,
Hindi po pwede. Food trip kasi nakikilo po ng boss ko yan.
hindi po, akala ko kasi na pretties.
Sa susunod pagbalik nyo, wala na akong tinda kasi nalugi na ako.
Pretties pa. Ay, bahala ka may pag-usap, galit na si ma'am sa'yo.
Sam, dito ba way natin?
Ano po, Kuya Rizky?
Diretso lang dito.
Diretso lang.
Yes, sir. Baka mamali tayo, ha?
Dahan-dahan lang, may nagtitinda ng mangga, bili tayo. Ano ba yun?
Mangga ba yan?
Oo, mangga.
Tapos dito yan. Pangasinan.
Matamis ba?
Tamis yan. Sumit. Tingnan natin.
Ayan. Kaya lang parang hilaw, kailangan matamis yung bibilihin natin. Ito nagtitinda, magnanay.
Nanay siguro yan.
<coughs> Ay ate,
Ay, sir.
magkano mangga?
100 po, 120. Hindi ang kinalburo ba?
Hindi kinalburo? Matamis yan?
Opo.
Ah, pwede paki-off yung ano te, yung sounds muna. Mahina pandinig ko eh.
Ah, <laughs> sorry po.
<laughs> Okay lang. Matamis po. Gusto namin yung matamis.
Mangga.
Yes, matamis yan, boss.
Kami.
Matamis yung mangga namin dito.
Magkano kilo?
120, boss.
Hindi mahal, 120.
130 pa nga po sa bayan yan, sir.
Ay, bulok, te.
Hindi pwede yan, ito.
Pero kritis. Kritis.
Wala po akong...
Walang kritis.
Sir, i-ganyan ko.
Pwede tikman?
Ah, sige po. Dito na lang po. Dito nyo na lang po.
Pwede tikman?
Ah,
Pwede? Pwede tumikim? Ah, salamat, ang bait nyo.
Patikim ah.
Saan po kayo, sir?
Ha? Taga Manila po kami. Sana matamis. Ito.
Wala kasi Wala pong sira.
Ito hindi sira. Pwede daw tikman.
Bango.
Hmm.
Sige, walang lasa. Asin eh.
Ha?
Asin. Walang lasa.
<laughs> Maasim?
Maasim, maasim daw.
Maasim. Ah, grabe. Wala lasa po. Ituloy na init.
Matapang eh. Sige.
Ba't gano'n lang amoy na eh? Parang maasim. Maasim.
Hindi, tikman ko to. Kayo puro kayo maasim, di pa natikman eh. Tikman mo kaya, Bal. Pero ang asim sa puwit lang, pero dito alam ko matamis dito side. No?
Hindi po. Hindi maasim yan. Kasi hindi po ako nagpapapitas ng kulay at ng
Daddy Frankie, pahit ang lasa.
Ah, hindi talaga kinalburo.
Kain ng kain. Kain ka ng kain eh.
Pahit yung lasa eh.
Tikman ko ito yan. Ito mabango to eh.
120, madam.
Pares na doon, dito?
Hindi, 100 daw dyan.
100 po sa maliit.
Bibili, Jo.
Maasim!
Masakit din, ma'am, sa ano, hindi pa po ako.
Eh, maasim eh.
Maasim sa'yo.
Maloka ng manggang anda yan. Itakwil niya ang anda, sir, pag maasim.
Ay, ito yan eh.
Palapag lang muna.
Mas matamis yung British.
<laughs> Pinatikman ko sila para ano, kahit 100 ang isang kilo, 120, patitikman ko sila para wala silang masabi.
Paano kung tikim lahat ay?
Ay, yun lang. Sir, kilo na natin yan, ha. Nasa 2 kilo na yan tikim nyo.
Maasim ba?
200 na yan.
Matamis? Ha?
Maasim, Daddy Frankie.
Pag maasim,
Hindi ko lasahan to ah.
Ha?
Hindi ko lasahan.
Hindi mo nalasahan.
Pahit yung lasa.
Hindi mo nalasahan, bakit kumuha ka pa?
Hindi. Try ko lang.
Ah, try lang.
Buntok na yan, te.
Paalam ka kay ma'am.
Hindi ka nagpaalam, madam. Binubuksan mo na yan.
Ha?
Ah, Patikim ah.
Ay, grabe si ma'am.
Half, ano.
Kaya patikim pa ng isa.
Ibawas mo na sa 300. Ay, oh, kurang ito.
Tamis ha?
Ha?
Sabi mo, madam.
Sige lang.
Pasok pa.
Wala.
Sige, antay na, ma'am.
Basta mo.
Galang tumay sa ala.
Ano ba? Masarap? Sarap na.
Hindi mo nalasahan?
360.
Dito ka. Puro.
Oo.
Thank you.
Sige, ma'am. Salamat.
Anong lasa, Bandam? Halika dito, halika. Pusang gala ka, nakadalawa ka na, sabihin mo pang maasim. Oh, matamis na siguro.
Kalahating kilo na yan, sir, ah. 60 pesos na yan.
Matabang eh. Matabang lasa eh.
Anong matabang?
Hindi rin malasahan.
Ito mga ganyan na matamis. Isa pa ah. Hindi kaya sira to, hindi.
Sir, ano ikilo po natin? Nagbigay po ako ng free taste kanina, isa lang.
Ay.
Hindi po pwede. Food trip kasi nakikilo po ng boss ko yan.
Hindi po, akala ko kasi na free taste.
Free taste po. Ang
Oh, sige, pagkatapos dito na, bibili na kami. Opo.
Ito, British pa to.
Oo. Okay lang yan. Baka itong pangalawa matamis na. Banda, matamis na?
May dalawa. Matamis na.
Matamis na.
Matamis na bandang? Baka hindi pa. Aro. Tikman mo ulit.
Oo.
Nabitin ako eh.
Ah, patay tayo. <laughs> British pa. Ay, bahala ka may pag-usap. Galit na si ma'am sa'yo. Sabihin mo maasim.
Maasim na.
Matamis.
Hmm.
Matamis na.
Matamis na.
Ang kanina maasim.
Hindi na maasim ah.
Last na lang. Last.
Ay, si ma'am kausapin mo.
Lalas ka ba?
Last na lang ito.
Ate, patikim pa lang isa ha.
Oh, ala.
Ako eh.
Sa susunod pagbalik nyo, wala na akong tinda kasi nalugi na ako. <laughs>
Bakit?
Hindi.
Banda.
Maraming paninda, mayaman yan.
Paninda eh.
Marami.
Ah, Nico, te, wala akong paninda.
Pero maasim.
Susunod ako maraming paninda para sa'yo. Oh, pito lang ang paninda. Dadalhin ko sa'yo.
Pero maasim yung mangga ka na.
Ha?
Maasim na.
Oh, ano, anak nito?
Opo.
Wala kang asawa.
Meron, syempre. May anak po ba ako?
Yung asawa mo, walang trabaho.
Meron.
Anong trabaho?
Mangga din.
Mangga.
Tinda din siya sa highway.
Ganun. Ah, ano na? Naupa ka ng bahay?
Ano, pwede na? Matamis na? Nakailan ka na?
Ha? Lima eh. Tanim ako eh.
Grabe naman lima na agad. Pangatlo pa lang.
No, tatlo pala lang.
Oo. Oo, tinan mo, umiiyak na si madam.
Maasim na. Maasim?
Oo.
Hindi pa. Matamis eh.
Ah, matamis na. Tignan mo. <laughs> Hindi naman daw kinalburo ito eh.
O, di ba? Pag natikman mo yung mangga ko, sabi ko sa'yo, babalik ka.
Oo.
Eh, matamis yung mangga dito.
Di ba? O, Kuya Rizky, okay na?
Parang nakalima si Banda ba? Tatlo pa lang.
Ano, pati mukha kumakain eh.
Pangilan, pangilan. Da.
Takbo yata eh.
<laughs> Oh, ma'am, bili na kami. Pili na kami.
Dito ka kumain.
Five plastic.
Kita ka ni nanay.
Ay.
Kaya ka na mag-usap.
Yan. Gusto ko yung malaki, yung matamis. Para ulam sa kanin.
Pati
Saan galing tong mangga mo, ma'am?
sa Malong, sir, yung sa labas po na to.
Binili mo rin?
British, hindi nakikiluhin yun. British yun eh.
Ikilo na lang sa tiyan ni sir.
Nakilo na tiyan, paano pa malalaman? Okay, ma'am, in another plastic. Oy, 3 kilo. Bandam, tumigil ka na, ah. Masama na naman yung balak mo.
Oo nga.
Oh.
Parang gusto pang kumuha eh.
Pero maasim daw.
Maasim daw.
Maasim na.
Pero nakatatlo. Okay na?
Malalaki ito doon kaysa sa kabila.
Saan kabila? O, ubos na, te. Okay na. Matamis pa rin kaya to.
Matamis po yun.
Gawin na natin apat. Ilan yun? Tatlo. O, gawin mo ng apat, ma'am.
4 na kilo.
Para pito. Okay na? So, magkano?
700.
Bali, pito.
Opo.
700 plus 140. 840.
Pang ano,
<laughs> Tinitingnan niya malaki. Ito maliit lang.
Nalugi na si ate.
Yung British, hindi nakasama yun. Hindi na lang ano, 7 kilo.
Wala ka namang kagaw eh.
<laughs> Okay lang. Gano'n lang ba? Sumpalin ko lang ba yan? Magkano na, ma'am?
840, sir.
840.
Opo.
Eh, paano yung kinain ni Bandam? Ang dami.
Okay na po yun, sir.
Okay na. Bait naman. <laughs>
Para pagbalik nyo, di nyo makalimutan yung mangga namin.
Oh. <laughs> De, ma'am, joke ka lang namin. Ayan. Sige, babayaran namin. 840. Gawin ko 1,000.
Ay, sige po.
Okay na.
Po.
Oo. Taga saan po kayo, ma'am?
Sa Malong, sir.
Malong. Ilan anak niyo po?
Lima po.
5.
Ano trabaho asawa nyo?
Ganito po, nag-aangkat kasi
Ah, nag-aangkat. Kumusta naman ang kitaan pag ganito?
Medyo matumal nga po, sir. Eh, kasi ang daming ano.
Ah, ito na bulok na to. Pero nung binili nyo, hindi bulok yan, di ba?
Hindi.
Magkano binta nyo niyan?
60, 50, ganun.
Hindi ba lugi?
Lugi na po.
Lugi na.
<laughs> Pero at least kahit pa paano nakakabenta pa.
Nakakabenta. Sige, dagdagan ko yung ano mo, ma'am. Pampuhunan mo, o another 3,000.
Thank you po, sir.
Na? Pandagdag. Oo, salamat. Pasensya ka na sa mga kasama ko, matakaw.
Ah, okay lang.
Ah, ako po si Daddy Frankie. Nadaanan kasi namin, eh, gusto nilang mag-ulam sa kanin. Masarap kasi eh, ulam. Na?
Thank you po, sir.
Ayan, salamat. Ano masasabi mo, Bandam?
Yan. Salamat po.
Thank you po.
Oh, babay ka sa akin eh.
Ingat.
<laughs> Ha, mabait ka?
Lalaki, mga paninda na, bili natin lahat yan.
Ha? Binigyan ko na siya.
Ha?
Kailangan may pa binigyan ko na siya pero kailangan ibenta niya para makatulong pa sa kanya.
Tara.
Hindi natin pwedeng kunin lahat yan. Madya-diabetes ikaw.
Repete.
Oo, magkasakit ka.
Hindi, ayan, nabinta na lahat. Pamigyan natin mga old wala ng bahay, wala tirahan.
Ay, hindi na, ibenta na niya.
Binta na.
Tayo, oo, para mayroon pa siyang kita.
Meron tita.
Mm-mm.
Kuha ka pa, tikman mo pa ulit.
Oh, parang gusto mo pa ulit ah.
Maasim pa.
Diba?
Ha? Ah, patay tayo dyan. Talagang ay.
Hanap kayo maasim.
<laughs> Maasim. Puro ka maasim, maasim. Yung mukha mo ang maasim eh. Ha?
Kainin mo na dito, wag sa sasakyan, tutulog.
Ayan mga kababayan, mga kabarangay, si Madam. Anong pangalan niyo, ma'am?
Dang po.
Madam Dang. Ayan, nadaanan namin at nakita namin na mag-isa lang siya dito. Kaya, ayun, naipagkulitan ng ulit po kami. Pero, ayan, thanks to God. Kahit papano napag-abot tayo ng kaunting tulong. Ayan, maraming maraming salamat po mga kababayan. God bless po.
Thank you, sir.
Okay.
Thank you, Dad. Thank you so much.
<coughs> Oy, Bandam! Hmm? Ubusin mo. Nakailan ka na?
Ito.
7. Kawawa talaga sa iyo yung tindera eh. Nakapito daw siya eh. Ate, thank you ah.